Hello mga amiga! Welcome back to our channel. Oras natin ay 8:46. Nagluto ako ng para sa closing party ni Lyka. Share-share ang mga nanay. Kanya-kanyang dala ng ano, ulam, pagkain. Ngayon sa akin ay dalawa. Ayan mga amiga. Ito yung sahog dito. Sangkap dito mga amiga. Gagawa tayo ng ganyan. Ito na yung itlog. Yan, igisa ko pa yan. Tapos, ito ay, igisa ko to yung mayroong ketchup at saka ano, yung gusto ng request nila to. Yung may ketchup, may kunting asukal. Ganyan. Mamaya pakita ko sa inyo. Ayan mga amiga, yung ham ay ating igisa. Ay iprito konti. Sabay-sabay ko na kasi oras na mga amiga. Baka 11 yung ano, tas oras na, magna 9. Ayan. Tapos yan, ito na yung naluto ko. Iluluto pa natin yan ulit mga amiga. Ito iluto ko pa yan. Carrot, saka cucumber. Tapos yung, ano tawag nito? Crab stick. Tapos yung cheese. Tapos ito tatlo. May kanin na tayo. Yan. Tapos yung itlog, hiwa-hiwain ko pa. Tapos dito tayo. Kabisi ko mga amiga. Grabe. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Ayan na yung gulay. Lagyan ko to ng asin konti. Yung crab stick ay sinabay ko na yung crab stick. Konti lang naman gisa niyan. Ito mga amiga, ginisa ko na yung timpla natin doon sa chicken. Ayan, oh. Ito na siya mga amiga. Butter lang. Tapos lagyan ko ng ketchup. Tapos kunting asukal. Paminta, yun lang. Ayan, mamayang konti. Ayan na yung ating garlic, bawang. Tapos, pag nag-brown na talaga siya, hindi naman brown na brown, yung ano lang ng konti yun. Ilagay na natin yung ketchup. Wala akong videographer mga amiga. Walang sarili ko. Mamaya kunin ko yung stand ko. Pag nagbalot na ako ng ano. Ayan, ilagay na natin yung ketchup. Uy, nahirapan ako mga amiga. Baka maano, masunog. Patayin muna natin yung kalan. Kasi nasusunog. Pero okay yan, ganyang kulay. Yan. Lutuin natin. Oh, perfect ang kulay. Pinatay ko na yung apoy muna kasi lagyan pa natin ng ketchup yan.
Wait lang. Ito na mga amiga. Nilagyan ko na siya ng asukal. Hindi ko na ano, oy, kasi nahirapan ako. Yan. Tapos ilagay ko na yung chicken. Masarap na siya. Lagyan natin yung chicken. Uy. Yan. Ang dami pala. Meron pa. Ilagay ko. Kasi kaya yung ano. Patayin muna natin. Ito na siya mga amiga. Buttered chicken. <laughs> Tawag ko dito, butter chicken. Ewan ko sa inyo kung anong tawag dyan. Tapos ilagay ko na siya dito. Wait. Lagyan na natin. Nalagay ko na mga, lagyan na lang natin ng sesame seeds. Ay, ano ba yan? Yan. Yan na siya mga amiga. Dito naman tayo mga amiga. Grabe na-stress ako mga amiga. Ay. Sa oras, na-stress ako sa oras. Ayan. Ito mga amiga, gumagawa tayo. Baliktad ba? Baliktad. Baliktad yung video ko niyan. Ayan, gumagawa tayo. Hello. Saan kanin? 9:30. Ito na yung nagawa ko. Yan natin ng itlog, cucumber, carrots, carrots, ham, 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 cheese. May ham na cheese pa. Tapos yun. Ano ba? Ulit. Dami pa naman. Kala ko ano? Kunti lang naman. Itlog, ham. Ay, meron. Ano ano? Ano yun? Ano ano ba? Plastic. Uy. Na mga amiga. Tapos ito yung chicken natin. Yung tsura natin, na-stress tayo. <laughs> Na-stress tayo mga amiga. Eh, kain na lang namin yung gagawin ko. Oh. <laughs> Ang hirap mag-picture. Ang hirap mag-picture mga amiga. Ganyan na lang, ganyan. Teka lang. Yan. Yun na yan, noy. <laughs> At hindi pa tayo tapos. Yung pagkain namin naman ang gagawin ko.
Dami. Ikaw nagluto niyan?
Oo.
Galing. Wow.
Chamba-chamba lang.
Oo nga. Chamba-chamba.
Kita gigi na yata
Pansit yan.
Ay, pansit niya, Iwan.
Dito na tayo sa school. Ayan, buksan, hawak-hawak yung ano. Ayan. Kain. Hello, mga amiga. Tapos na kami sa school. Naubos yung aking niluto. Walang natira. Umalis na ako pero nandoon pa yung mga nanay. Dito ako sa ano namin, nagpapalamig ako. Grocery, hindi sa akin na. Grocery dito sa lugar namin. <laughs> Hindi sa akin na. Nagpapalamig ako dito eh. Mamayang konti uwi na din ako. Kasi marami akong trabaho sa bahay. Yun lang. Hello, mga amiga. Nakauwi na ako. At bumili ako ng turon. Sarap. Nadaanan ko, 10 piso isa. Grabing init, lagyan ko ng yelo, oh. Uubos ko to. Yung aking pagkain ay naunang naubos. Kasi yung dala ay puro kakanin lang, mga gulay-gulay, ganyan. Mga pangmerienda. Ang sarap. Bye, mga amiga. Thank you for watching.